Mga awit kabanata apat na put dalawang saknong isa hanggang labing isa. Kung paanong humihingal ang usa sa pagkauha o sa tubig ng mga batis, gayon humihingal ang aking kaluluwa sa pagkasabik sa iyo, O Diyos. Kinauhawan ng aking kaluluwa ang Diyos, ang buhay na Diyos, kailan ako paririto at haharap sa Diyos. Ang aking mga luha ay naging aking pagkain araw at gabi, habang kanilang sinasabing lagi sa akin, saan nandoon ang iyong Diyos. Ang mga bagay na ito ay aking naalaala at nanglulumo ang aking kaluluwa sa loob ko kung paanong ako'y nagpatuloy sa karamihan at pinatnubayan ko sila sa bahay ng Diyos na may tinig ng kagalakan at pagpupuri, na isang karamihan na nagdidiwang ng kapistahan. Bakit ka nanglulumo o kaluluwa ko? At bakit ka nababagabag sa loob ko? Umasa ka sa Diyos sapagkat pupuri pa ako sa Kanya dahil sa kagalingan ng Kanyang mukha. O Diyos ko, ang aking kaluluwa ay nanglulumo sa loob ko, kaya't aking inaalaala ka mula sa lupain ng Jordan at ng Hermonitas mula sa burol ng Maizha. Kalaliman ay tumatawag sa kalaliman sa hugong ng iyong mga baha. Lahat ng iyong alon at ang iyong malaking alon ay nagsitabon sa aking. Gayon may utusan ng Panginoon ang kanyang kagandahang loob sa araw. At sa gabi ay sa akin ang awit sa kanya sa makatuwid bagay isang dalangin sa Diyos ng aking buhay. Aking sasabihin sa Diyos na aking malaking bato, bakit mo ako kinalimutan? Bakit ako iyayaong tumatangis dahil sa pagpighati ng kaaway? Nawari tabak sa aking mga buto na tinutuya ako ng aking mga kaaway habang sinasabi nilang lagi sa akin, saan nandoon ang iyong Diyos? Bakit ka nanglulumo o kaluluwa ko? At bakit ka nababagabag sa loob ko? Umasa ka sa Diyos sapagkat pupuri pa ako sa Kanya na Siyang kagalingan ng aking mukha at aking Diyos. Mga awit kabanata apat na dalawang saknong isa hanggang labing isa.